Good morning mga buddy. Ang ano natin ngayon ay upo mga buddy. Anuhan natin. Ano po natin ang kung paano siya lulutuin mga buddy. Iwain mo muna natin mga buddy, babalatan. Shout out nga pala sa mga hindi marunong magluto mga buddy. Sundan nyo lang ito mga buddy, upload ko sa YouTube account. Mga hindi marunong magluto mga buddy, madali lang luto-luto ito mga buddy. Ganito lang pag ano, sundan nyo lang ang pag panghiwa ko at saka pang ano lang natin mga buddy, babalatan, ganito lang oh. Ganun lang mga buddy. Kaya pag inutusan kayo ng mother nyo na magluto, anuhan nyo kaagad si Mark R J Vlog mga buddy. Marami kayong matututunan doon mga buddy na nai-upload natin. Para sa new beginners lang yung mga buddy. Madali lang siyang sundan. Kaya pagkatapos natin nagayat mga buddy, ganito lang ano. Mas maganda sana mga buddy kung mayroon kayong pangbalat. Mabilis. Sa akin kasi nasira. Kaya kutsilyo ang ano, pero sanay naman na tayo mga buddy. Ganito lang pang ano natin. Ang piliin nyo lang mga buddy yung wag yung masyadong ano, matigas yung balat nun. Ito ay mura ang piliin nyo mga buddy pag bibili kayo sa palengke. At madali lang ito lutuin mga buddy. Okay, after natin balatan mga buddy, ganito lang pagtanggal ng buto. Yun yung sinasabi ko sa inyo mga buddy na ang kunin nyo ay huwag masyadong magulang, yung medyo ano lang, mura lang mga buddy. Para madali nyo lang tanggalin siya ng ganito. Sayang lang naman din ito kasi mga buddy, pagtatanggalin nyo lahat ito, kukunti na lang maiiwan mga buddy. At sa kapag ka niluto ito mga buddy, madali siyang ano mga buddy. Kumbaga marami kayong nagayat pag naluto, parang kukunti siya mga buddy. Ganun lang mga buddy. Tatanggalin nyo. Kaya ang inaano ko kanina, yung mura lang. Huwag yung masyadong magulang na kasi matigas yung ano nun mga buddy, buto niya. Baka pwede nang itanim. Ito mga buddy, kahit hindi nyo matanggal lang konti ang buto niya, okay lang, walang problema mga buddy. Pwede nating iluto yung buto. Basta hindi siya masyadong magulang mga buddy. Yan o. Ganyan lang pagtanggal mga buddy sa mga new beginners na gustong magluto, matuto mga buddy.
Ganito lang pag ano, kaya dinidemonstrate ko sa inyo ito. Kasi ang iba, tinatanggal na nila ito lahat. Sayang naman mga buddy, kasi pag naluto ito, kukunti na. Ay kung marami naman kayong kakain at ang budget ay ano lang, kaya sayang din naman. Kaya pagka mamamalingke mga buddy, ang piliin nyo ay yung hindi siya masyadong magulang mga buddy kasi matigas ang buto nun. Okay. Pagkatapos natin tanggalin mga buddy ng mga buto, ganito lang panghiwa to mga buddy. Oh. Mabilis lang itong hiwain. Na ano. Huwag na natin masyadong artihan ang paghiwa mga buddy. Pag pangbahay lang natin. Ganito lang. Na kalalaki kasi pagka na ano ito mga buddy, naluto ito, liliit din iyan. Kaya ang hiwa natin ay ganito lang mga buddy. Ang sahog nito mga buddy, pwede natin sahugan siya ng karne mga buddy. Pag medyo may budget tayo, pwede rin natin siyang sahugan ng manok mga buddy kung may budget tayo. At kung wala naman, at tayo ay nasa bukid mga buddy, kaya na ano kayo sa ibang lugar, sardinas mga buddy, pwede na. Walang problema sa ano kasi talagang ang katapat nito, sardinas. Pinaganda lang ng karne mga buddy. Ganyan lang panggayat mga buddy na ano, para hindi tayo maano mga buddy. Okay mga buddy, proceed tayo sa pagluluto mga buddy. Ito yung ano natin mga buddy, pansahog natin mga buddy. Oh. Mayroon tayong bawang, sibuyas, kamatis, ang ating pork. Inilaga na natin yung pork mga buddy. Para kasi mabilis lang maluto ang upo. Kaya nilaga na natin. And then, yung Knorr cubes. Yung pinaglagaan natin mga buddy ng ating baboy, lalagyan lang natin ng konti yung ano natin mamaya. Paglulutuin na natin. Okay? Proceed tayo sa pagluluto mga buddy.
Okay mga buddy, lalagyan natin ng mga man mantika mga buddy. Ang ating mantika ay slight lang mga buddy, ang mantika natin.
Kinain.
Na ang iba kasi gusto maraming mantika. Tayo naman, anuhan natin yung sarili nating version mga buddy. Na ano, so ilalaglag na natin kaagad ang, sasabay natin ang sibuyas bawang mga buddy. Ah, pag naano natin ng konti, saka natin anuhan ang, madali kasing ano ang mga buddy, madaling pumula ang sibuyas bawang. Kaya sasabay natin lahat lagi yan. And then, iano natin ang kamatis. Pwede rin nyo rin sahugan mga buddy ng ano natin, hipon. Kung may hipon kayo mga buddy. Yan o. Ang ano natin ng ano mga buddy ay slight lang. Panghalo. And then saka natin ilalaglag ang inano natin na baboy. Iano natin na kaagad ang pampalasa mga buddy, ang patis. Ganito lang ang sukat mga buddy ng patis natin mga buddy. Hahalo-haluin lang natin. Mga buddy, mabilis lang itong maluto mga buddy. Uh, ano. And then iano natin ang upo. Nahugasan na natin ang upo mga buddy. Kung makikita nyo mga buddy kanina, ang inano natin ay kunti lang. Kunti lang na patis.
Yun ay para dun sa ating ingredients kanina mga buddy. And then, ang patis na kasunod niyan mga buddy ay ito. Ang pantitimpla talaga dito mga buddy, patis. Lalagyan ulit natin ng isang ganito. Para naman ito sa gulay mga buddy. Dahil pagkaasin ang ilalagay natin mga buddy, hindi na siya masyadong malinamnam. Pero pagkapatis mga buddy, iba yung texture ng lasa ng ating gulay mga buddy. Yun ay huwag pagsasabayin. Sundan nyo yung sinasabi ko mga buddy. Huwag nyo pagsasabayin yung ano, para yung inyong gulay ay malinamnam. And then lalagyan natin ng paminta. At saka iano natin itong Knorr cubes mga buddy. Ilagay natin ang Knorr cubes mga buddy. Wala pang sabaw yan mga buddy ha. Wala pang sabaw yan.
Sila.
Na ano. At saka
Ah, ah.
Magic sarap. Ito mga buddy, ito yung sinasabi ko kanina na ano. Itong upo mga buddy, magtutubig kasi ito eh. Ngayon, kung marami kayong ano, kasama, pwede nyo siyang tubigan. Pero pag kukunti naman kayo mga buddy, tatatlo apat lang kagayo, kagaya sa amin, kahit hindi nyo tubigan, magtutubig yan mga buddy. Na ano, tatakpan na siya na natin ng ano mga buddy. Uh, ten minutes to mga buddy, naluto na siya mga buddy. Titingnan nyo mga buddy na ano, ayan o, nagtutubig-tubig na siya mga buddy. Kaya hindi natin siya pwedeng ano na ano, tatakpan lang natin siya mga buddy. Okay mga buddy, after ten minutes lang mga buddy, tingnan nyo maigi mga buddy oh. Hindi natin nilagyan ng tubig ito mga buddy oh. Ayun oh, nagtutubig siya mga buddy. Pagka marami kayo mga buddy, pwede rin nyo siyang lagyan ng tubig. Pero kung kukunti kayo, huwag nyo lalagyan na ng tubig. Magtutubig siya mga buddy. Ganito na lang oh. Tapos, halo-haloin nyo siya ng ano buddy. ten minutes yun mga buddy. Halo-haloin nyo siya ng every two minutes mga buddy. Para yung dito sa ibabaw, mapupunta sa ilalim. Oh. Naluto na siya mga buddy. Ganon lang. Pwede rin kayo magsahog mga buddy ng corned beef, sardinas, hipon mga buddy. Ganon din ang procedure na gagawin.
Mm.
Okay mga buddy, good morning!
Mm.